Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Samahan niyo po ako magagawa ng anong tawag nito? Ng turon. <laughs> Ay, turon di. Bang tawag nun, guys? Turon di ah. Yun nga, turon. Turon ba? Basta, hindi ko alam, guys, yung saging na babalutin ko ng lumpia wrapper. Turon ba tawag nun? Wala, sobra na siyang hinog, guys. Eh, gagawin ko sayang para makain. Meron pa kasing 5 piraso. Eh, sobra na siyang ano, ma-overripe na kaya mas masarap na siyang gawin turon. Turon nga ang tawag noon. Ayan po guys, nabalatan ko na. Ayan siya. 5 pirasong saging. Yung ano, tatapon ko muna sa labas. Ayan po guys, lalagyan ko na siya ng asukal. Ay, mali. Maano ba? Tama. Sasawsaw ko pala sa asukal. Ay, video, di kita yung aking pangit na mukha. Di kita guys yung aking pangit na mukha. Kaya dapat makikita ang kapangitan ng aking mukha. Pangit man ako guys, pero ang puso ko hindi pangit. Ako po ay taong mabait. Tatago ko lang ari. Wala ako ng lalagyan. Ano, orange? Kikibang-kibang ka dyan. Ayan. Pangit man ang mukha ko, pero ang aking puso ay busilak. Ayan, sinawsaw ko na sa asukal ang aking turunis. Turunisis na masarap nisis pag naprito nisis. Ano kaya yun? Ayan. Kaso walang pang bubo kayo, walang pang lock eh. Yan. Ang turon ni Batangueña ay masarap. Masarap ang turon ni Batangueña.
Ang aking turon ay masarap. Masarap ang aking turon. Kasi kinamay, kaya masarap. Kaya masarap ang aking turon kasi kinamay ko. Ayan, nilublob ko sa asukal guys. Tapos, pinaikot-ikot ko sa lumpia wrapper. Na, na, na. Na, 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 na. Ayan guys, 5 pirasong turonis na masarap. Ayan po guys, iluluto ko na po ang aking ginawang turon na 5 piraso lang po kasi 5 pirasong saging na overripe na para makain. Ginawa ko siyang turon. Ayan po guys, nandito na po ako sa aking mahiwagang lutuan. Ayan. Dreaming, you must be dreaming. Heaven, that's a moment when I'm looking to your eyes. Yan ang aking prito ga, ano, yung aking turonis. Paano ba yan guys? Hindi ba ba? Ayan. Tatlo ang ilalagay ko. Ayan. Yung ano ng turon ni Batangueña guys na masarap. Ayan, tapos kakain po tayo ng turon. Bili na po kayo guys ng turon ni Batangueña. Ayan, 10 piso lang ang isa guys. Masarap. Mukhang sunog na. <gasps> Oh my God. Wala man akong pansipit. Ayan! Perfect! Perfect ang aking turong mataba. Ayan. Ayan, bili na po kayo guys ng aking bentang turon. Hindi guys, hindi ko yung bibenta. Kakainin lang, 5 piraso.
Walang wala sa loob ko na iiwanan mo. Buong akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala. Ayan, sunog na guys ang aking turon. Nakikita, ayan. Naniwala naman ako. Ayan po guys, naluto na po yung aking turon. At 5 piraso, dahil po 5 piraso yung aking nagawang turon, yung dalawa, isi-share ko po sa aking dalawang pamangkin. Dadalhin ko sa kanila guys. At ibibigay ko yung dalawa kasi yung tatlo, tag-isa kami. Tapos aring dalawa doon sa pamangkin ko. Kunyari guys, pagbibili ko ng turon. Ano? Idelen, nabili ka ng turon? Bibili ka ng turon? Bibili ka ng turon dyan?
Bibili ba may barya ho?
Hindi, bigay ko lang, joke lang.
Akala ko bibili pa bili.
<laughs> Naka-vlog ako. <laughs> Ayan po guys, bibigay ko yung turon sa aking dalawang pamangkin.
Sige po.
Ayan.
Dili.
Oh.
Ah, thank you, tita.
<laughs> Sige.
Akala ko bibili.
Oh.
Baka ng barya nakidilen.
Joke lang. <laughs> Sige.
Then.
Guys, na-prank ko yung aking dalawang pamangkin. Akala nga nila ibibenta ko yung turon. Hinango mo na, Chay! Ayan po guys, naluto na ang aking ginawang turon. Tapos yung dalawa, isinyer ko po doon sa aking pamangkin. Kasi dalawa lang sila doon. Tapos tatlo kami dito. Kaya tamang-tama yung 5 turon. Kay Angelica, yung isa, tsaka kay Erickson yung isa. Kain po tayo guys ng turon. Ang init. Ang init. Masakit yung singaw ko. May singaw kasi ako. Malutong. Kasi bagong luto siya. Mainit lang. Sarap. Kain po tayo ng mainit na turon. Katakawan ang init.